Sa bawat kalsadang tinatahak, may kwento ng sakripisyo, pangarap at pag-asa. Ang mga Filipino bilang O F W ay nakikipagsapalaran sa ibang bansa upang bigyan ng mas maganda at mas maliwanag na bukas ang kanilang pamilya. Saksi sa hirap at tagumpay, isang buhay na tinatawag nilang kapit sa patalim. Pinuntahan ng aming team ang aming kaklaseng si Mix fourteen, na isang anak ng isang O F W. Siya ay labing-anim na taong gulang at nakatira sa San Roque, Samal, Bataan.
Aware ka ba kung bakit lumipat ng ibang bansa yung tatay mo?
Ang sa pag sa tingin ko ano, lumipat siya dahil, um, kailangan namin ng mas ma malaki pang sahod sa ano, eh, like sa trabaho mas malaki pang sahod kaya nag-decide siya na lumipat.
Ano naman yung naramdaman mo nung umalis yung tatay mo?
Naramdaman ko ano, pagkalungkot dahil araw-araw nami-miss ko siya. Tapos di na namin nagagawa yung mga gawain namin as father and son, and ayun talaga yung nami-miss ko, eh. Tapos ano din, yung um, pagkukuwentuhan sa kanya, paminsan-minsan lang ako nakikipagkuwentuhan at ano, overall yung presence niya wala sa bahay kaya nami-miss ko.
Apektado ka ba sa mga sakripisyo ng tatay mo?
Oo, apektado ako dahil isa ako sa mga anak niya kaya nararamdaman ko yung mga sakripisyo na na ano, naranasan niya. Like yung pagka-lonely niya sa ibang bansa, parang nararamdaman ko din sa bahay dahil paminsan lang magkaroon ng tao sa bahay at ako unang laging umuuwi kaya yung mga iba wala di pa umuuwi, mga seven pa tsaka six kaya nararamdaman ko ang loneliness. Tsaka ayun, ayun lang.
Ah, ako si Maria Rosario Fortin. Nagtrabaho ko na bilang isang O F W sa Saudi Arabia na mahigit labing tatlong taon sa isang hospital sa Al-Hasa. Uh, kin-, uh, kilala to na National Guard Health Affairs, uh, kung saan naging sekretary ako ng mahigit labing tatlong taon.
Ano po ba ang mga nakuha niyong benefits sa pag-O F W?
Ah, kasi, ah, previously nagtatrabaho ko sa S B M A, sa Tourism Department as a government employee. Alam naman natin na kapag ka government employee, ang sweldo ay nasa Mababa lang. Katulad ng panahon ng nagtatrabaho ko doon noong nineteen, mga nineteen ninety-seven, ang sweldo lang na, na nakukuha sa pamahalaan ng gobyerno ay umaabot lang ng sampung libo. Tapos hindi naman ganun kaganda yung mga benefits na ibinibigay, although eligible ka at regular o regular or permanent employee ka. And then nung nag-decide na yung asawa ko na nasa uh, Saudi Arabia na i-apply ako para magkaroon kami ng pagkakataon na magkasama-sama. So ang ginawa ko, nag-apply ako doon, yung benefits na nakuha ko ay times three ng sweldo na kinikita ko dito sa Pilipinas. At meron naman din magandang opportunity na pwede kong dalhin yung mga anak namin doon para sama-sama pa rin kami kahit na kahit na kami magkalayo. Pero hindi lahat ng mga O F W ganun yung experience. Siguro sinuwerte lang kami during that time.
Ano po, na nahirapan po ba kayo mag-adjust nung lumipat po kayo sa ano?
Sa part ko kasi hindi naman ako masyado nahirapan kasi nga nauna ang asawa ko doon, sumunod lang ako. Pero bilang isang O F W na malayo talaga sa pamilya, napakahirap na magtrabaho sa ibang bansa na ikaw lang na malayo. Kasi doon, magsasakripisyo ka talaga kahit yung sa pagkain, talagang titiisin mo yung, yung pagod, yung hirap, yung mga kinakain mo talagang hindi talaga yung normal na pagkain dahil gusto mo na ipadala yung lahat ng pera na kinikita mo hanggang maaari para sa pangangailangan ng pamilya mo, like yung pagbabayad sa school, sa mga bills at iba pang pangangailangan ng mga bata. Yung hamon na hinaharap ng isang O F W sa ibang bansa ay yung kalungkutan na nararanasan nila kapag wala yung pamilya nila sa tabi nila. Pero hindi naman lahat ng O F W ay hindi nila kasama yung pamilya nila. Noong mga panahon namin, kasama namin yung mga anak namin nung nasa abroad. So hindi ganun kahirap yung, yung nararanasan namin lungkot at yung, mm, yung ano, na malungkot kami na kasi wala yung immediate family namin. Maaari yung magulang namin o yung iba pang parte ng, ng ano sa Pilipinas, yung mga ibang kasama sa bahay, maaaring wala, pero hindi naman sila as considered as immediate katulad ng mga anak. Yung opportunity naman na sinasabi mo, anong opportunity? Yung opportunity kasi sa ibang bansa, ah, mas maganda yung opportunity na ibinibigay nila kumpara dito sa Pilipinas. Maraming mga trainings at yung mas, mag, mas mga advanced yung mga technology na meron sa ibang bansa kumpara dito sa Pilipinas. At saka yung, yung mga ibinibigay na benepisyo ay talaga naman napakalaki ng diferensya sa binibigay sa Pilipinas.
Ano ang mga emosyonal na epekto ng imigrasyon sa mga magulang, anak at iba pang miyembro ng pamilya?
Kasi sa amin wala naman masyado naging effect dahil nga nung panahon na yun magkakasama kami. Pero this time dahil nga umuwi na ako tapos yung asawa ko ngayon ay nasa ibang bansa, ang emotional na nagiging ano ay nagkakaroon sila ng kahit papaano nagiging kahit paano malayo. Although marami na tayong way of communication, hindi katulad dati na magsusulat ka isang buwan bago ma bago makarating doon sa minamahal mo na O F W sa ibang bansa. Ngayon, meron na tayong mga ginagamit na mga social media, mga messenger, mga Facebook at ano-ano mga social application na ginagamit para maka-get in touch sa ating mga mahal sa buhay. Pero ganun pa man, yung nagiging epekto nito na emotional, hindi natin masyado nasusubaybayan yung ating mga anak dahil malayo tayo. Hindi natin naibibigay yung immediate na pangangailangan nila, lalo na yung pagpunta sa school, yung mga affectional na ano, nagkakaroon ka lang ng attachment sa anak mo na physical pag nandito, pagka nakabakasyon ka. Hindi katulad ng, ng nasa kasama mo sa bahay na napaka-open na pwede mo siyang ma, ano kung ano yung ma-comfort kung sakali may pinagdadaanan siya, nakikita mo kung gaano, kung paano siya pinalalaki, ano yung naging effect ng mga kabataan environment sa paglaki ng anak mo. Kung meron siya mga problema, napakadali nilang i-reach out kasi naandyan ka. But the problem is, yung financial support, talagang napakalaki na nagiging problema kasi napakamahal ng bilihin dito sa Pilipinas. Tapos ang nagiging income lang ng isang normal na empleyado ay napakaliit base sa pangangailangan na ng isang pamilya.
Sa bawat paglalakbay ng O F W ay may sakripisyo. Ngunit ang kanilang mga pangarap para sa pamilya ay hindi matitinag. Sa bawat paghihirap na nararanasan sa malalayong lugar, nariyan ang pag-asang magbabalik sa mga yakap ng pamilya. Ang tunay na halaga ng kanilang paglalakbay ay hindi perang ipinadama, kundi sa pagmamahal at pag-unawang naiwan sa bawat hakbang. Ang kwento ng bawat O F W ay isang paglalakbay sa pangarap at sakripisyo. Pero sa kabila ng distansya, ang pagmamahal ng pamilya ay walang hangganan. Ang kanilang mga sakripisyo, pagkayod at pagtitiis ay para sa isang mas maginhawa at mas masaya na kinabukasan ng kanilang mga mahal sa buhay.